Dito na tayo ngayon sa Mindoro. So, surprise natin yung ating mga mekaniko ngayon. So, pumunta tayo sa shop tapos bibigyan natin sila ng mga konting regalo, pampasaya sa kanila. So, para lalo silang ganahan sa kanilang trabaho.
So yun, papunta na tayo sa shop. Ang ating cameraman nga pala yung aking anak. Siya nagbibideo. Papunta na tayo doon, hindi alam ng mga mekaniko. So dala na natin yung ating mga bibigay.
Punta na tayo dun sa shop, dadaanan lang natin. So, hindi nila alam na kunwari lalampas tayo tapos tingnan natin kung busy, may ginagawa. Tapos magpa-park tayo sa unahan, sa harap nila, saka natin ibibigay. Ayun ah. May harang. Ayan, busy-busy oh, kita mo. Yan si Arnel. Mabaking lang tayo tapos babalik na tayo. Wala silang kaalam alam. Siguro tayo. Ayun na yung parking doon. Oh. Ayan na. Ayan na, parating na tayo. Dami nagpapagawa. Paano tayo makakapark? May mga nakaharang.
Sabihin ko na lang magpahangin ka.
Ah.
Baba na ako.
Mababa. Sige, sige. Bago ako umalis. Yun! Toy, binata ka naman. Yes, ako na, boss. Wala ka pa namang anak eh. Arnel! Laki-laki, may anak to eh. Ilan asawa mo?
Dalawa.
Harap na no. Apat. Thank you po. Merry Christmas. Ah, Paul.
May anak din.
Ilan anak mo?
Lima.
Dalawa.
<laughs>
Tapos, Otoy.
Tapos, Paul. Dami oh. Arnel. Arnel. Tatay. Rico. Tayo.
Mhm.
Pero mas malaki. Mas malaki kay tatay doon eh. Kay tatay. Tayo. Tayo. Ah, yung Christmas.
Mhm.
Mama. Oh, grocery, Paul.
Mhm.
Basta mababait. Arnel. Diba? Yun. Tatay. Tayo. Dixon, si tatay. Yun, naisip ko. <laughs> Baka ba ano mo? Hoy! May pamilya ka na ba ga? Grabe.
Mhm.
Oh. Layazero.
Uniform!
Oh, Nel. Oh, picture ka sa ano.
Yun!
Paul. Susuotin niyo to ha. Pero lalaban niyo. Ano? Pag
Demerit daw pag may grasa.
Ah.
<laughs>
Hoy. Kasya ba sa'yo, tay?
Siya.
Tay.
Ilagay ng basahan niya kundi.
Oh. Nel. Para dalawa. Bawal na, bawal na kaubad ha. Paul, oh.
Ah, bawal na nakaupad.
Munas muna. <laughs> Toy. Kay tatay to, kay tatay. Kaya kay tatay.
Tayo. Bibigay sa akin ni tatay ang itim yan eh.
Tapang yan, red.
Hindi na tayo.
Mga itim.
Sige, may may
Ano pa ba?
Kernel, waiting yung anak.
Oh, Cap. Nel. Ah, naka full battle gear. Look na. Kunwari. <laughs> Oh, ayos.
Oh, Garillo!
Oh, tay.
Nahulog!
Kasya ba? Huwag dudumi masyado ha.
Sigarilyo ko yan, Arnel.
Oh, Nel. Uy, ito tayo na yan. Asya. Hindi pa babae yan ha. Tayo, tayo, tayo.
Wala na makita sa gitna, suot yung sombrero, no? Sabi ko, ay, doon yung ano,
Ano ba?
<laughs>
Ito ang pinaka-special sa lahat to.
Ay!
Ito ang gustong-gusto nila sa lahat ng regalo. Maliban doon sa mga ibang pagkain. Ito. <laughs>
Iba ang ngiti ah!
Bakon! Toy!
Yen, malalaksing na naman tayo nito.
Ito! Ito lahat ang pinakagusto nila. Eh, tatay! Ay, kwatro pa lang maliit. Ayan. Baka mayroon pa. Ay, babae na to.